Hello A'TINs! Welcome back to my channel, iTunes Philippines, tinaguriang best-selling artist or best-selling ang kanilang mga kanta sa mundo ng iTunes at digital platform dahil nga ang lakas, ang lakas ng uh, Moonlight na kanta na kung saan maraming uh, achievement ang nakuha nito, hindi lang mga trending sa ibang bansa, kundi sa mga music platform, sa mga music chart, talaga namang umaarangkada at naging trending at nasa top ito. Kahit isang araw o tatlong araw pa na i-release ang kantang Moonlight, umabot na ito ng milyon-milyon na views, streams sa YouTube, sa iTunes at sa Spotify. Ibig sabihin nun, best-selling artist, lahat ng ticket nila ay sold out, punong-puno ang venue, at syempre guys, ang mga kanta ay lagi ini-stream, binibili, dinadownload at pinapanood.